Tara, samahan niyo ako magluto ng paborito nating unang kagat, pusit agad. So dito magluluto tayo ng masarap na pagkakaluto nito. Hindi kailangang maraming maraming harina. So una sa lahat, pagkahugas natin at pagkabalat natin ng mga katawan ng ating mga pusit ay ipat dry lang natin dito. Tapos hiwa-hiwain natin ng medyo pantay-pantay. Ilagay na natin dito kasama ng ating mga ulo ng pusit. Lagyan natin ng salt and pepper, konting lemon, pampaalis ng lansa, itong ating buttermilk. So yung buttermilk ay malamig po yan. Maglagay lang tayo dito ng cornstarch, harina, baking powder, tapos ay salt and pepper, garlic powder. Halu-haluin natin gamit ang ating wire whisk. So balikan na natin itong ating binabad na pusit. Mag-crack lang tayo dito ng isang itlog at halu-haluin natin hanggang sa makoat lahat. Tapos ganito lang ang pagkakakoat nito sa dry ingredients natin. So parang isa-isa lang, tas hiwa-hiwalay. So iprito lang natin to, medium heat lang para naman hindi masunog agad yung coating. Ayan, so pagka naprito na, drain lang natin yung excess oil. Ready na itong ating squid calamare. Bye-bye!